Ayan, magandang gabi mga idol, no? Shoutout ko na lang pala yung mga bagong subscriber ko dyan. Maraming maraming salamat. Hindi tayo nakapag-upload kasi naghanap tayo ng trabaho, busy tayo. Ayun, bagong gupit nga tayo, yo. Baka masabihan na naman tayo yung proper grooming daw. <clears throat> Ayun, bukas punta naman ako sa agency sa may ano daw, sa may Boni. Baba daw lang ako doon tapos hanapin ko. Ayun, pasensya na kayo, wala tayong content. <laughs> Wala tayong may content pala mga idol kasi wala talaga eh. Siguro bukas magbibideo na lang ako bukas kung paano ako makapunta, paano ko hanapin yung agency na yun mga idol, no? Basta bahala na, mangangapa muna tayo. Katulad yung in-upload ko, hindi ko kasi na-upload lahat kasi ano, konti lang naman yung ano ko. Pero kung yun idol, maraming salamat lang talaga. Ngayon may nag-subscribe sa atin, 5 yata. Ayun, shout out pala kung sino man kayo, ingat lagi. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Malaking tulong sa akin yung bagong subscriber ko ngayon. Naging 880 na tayo. Dati ano lang yan, 87, ay 47, no? 874, 7, yun, minsan nawawala, minsan bumabalik. Ayun, maraming salamat talaga mga idol. Hindi ko na naaasikaso yung YouTube ko. Minsan nagre-reel na lang ako kasi wala akong magawang content, hindi na, wala na tayo sa Bicol, dito tayo sa Maynila ngayon. So ano lang talaga, kunting tiyaga lang tayo, pero pag may nakapasok na ako sa trabaho, siguro ang gagawin ko na lang siguro, mukbang kami ng anak ko, tapos kunting videos lang. Kasi mahirap kasi pag solo lang eh, wala kang magawang content. Eh, yun lang, maraming salamat din sa inyo mga idol, hindi nyo ako pinabayaan. Salamat sa suporta. Ingat lagi kayo kung nasan man kayo. Maraming maraming salamat po mga idol. Ingat. Salute ako sa inyo.